Yo, what's up mga kabatak? So for today's video, tayo nga ay magtatanim ng ating kalamansi. Let's go! Nakabili nga pala kami ng pananim na kalamansi doon sa Bicol. Kaya naman, ito itatanim namin ang kalamansi na naming nabili dito sa Quezon. So, isa nga ito sa investment din namin kasi nga guys, itong kalamansi na to ay hindi lang basta kalamansi. Kasi ito ay, um, anong tawag doon? Yung namumunga na siya kahit maliit pa lang siya. Nakalimutan ko kung anong tawag. Pero ito nga, nakabili kami ng thirteen pieces na pananim na puno. So ayan, tinanim namin dito sa aming hacienda, char. Dito sa aming katabing bahay. Ayan na nga, tinatanim na namin. At habang nagtatanim nga kami dito, ay may nakita nga akong isang baboy dito na napakaputi. Ayan, ang sarap-sarap ng upo niya sa gubatan. Hindi ko alam kung kaninong baboy yan. Pero char, si Oreo yan. Yan yung aming dog. Pet namin siya dito. So, back to the pagtatanim. Eto na nga, magtatanim na ulit tayo kasi marami pa tayong itatanim na kalamansi. So, sa pagtatanim nga guys, ay dapat daw ang magtatanim ay mainit yung kamay para mab- mas mabilis mabuhay or mabuhay yung tanim natin. So, kaya naman si Aisa na lang ang ating pinaglagay kasi mainit yung kamay niya.
Lamok.
At saka nakakapagpabuhay siya ng mga tanim pag nagtatanim siya.
Laki na.
So, kailangan guys, pag nagtanim na kayo ng, yan kagaya niya, yung nakikita nyo, dapat lagyan nyo ng, dapat lagyan nyo ng kahoy sa gilid para hindi siya matapakan. So, ayan, ito. Kailangan nga ay malalim, medyo malalim yung hukay natin para mabuhay siya. At saka, dapat itatanim mo siya hindi sa, hindi daw sa gumgum, yung dapat nasisinagan siya ng araw para hindi siya mamatay. Dito nga sa lupa na pinagtanamin namin guys, uh, marami na nga din pala dito mga nakatanim. So kagaya ng saging, mangustin, rambutan, at saka kung ano-ano pa. Kaya dinagdagan namin ng kalamansi para naman dagdag kita na rin. At saka maganda kasi itong kalamansi kasi anytime pwede mo siyang kuhanin. Lagi naman siyang gamit kapag magluluto tayo sa bahay. So, pwede din natin tong ibenta sa palengke kapag marami na yung bunga niya. So, magandang investment to guys kasi nga uh, gamit na gamit ang kalamansi at saka mura lang yung pananim niya. Kaya naman, uh, nagtanim din kami dito sa Quezon ng kalamansi. Kaya naman, pag namunga ng itong ating kalamansi guys, pwede